Sayon! Sayon! Lolo. Kainis, oh. Kita ko ganda, oh. Wow! Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano. Nabasa ko yung mga comment nyo tungkol doon sa ating mga aso, no. At saka by the way, pasensya na mga kainags, ano. Mukhang nahahalata nyo na na puro mga aso na yung ating mga isinasama sa content. Yan. So pasensya na po para doon sa mga nakakapansin. Eh, kasi po syempre isa rin po sa mga passion natin yung magkaroon tayo ng aso, no. Kasi syempre kailangan ko talagang tutukan to mga aso na to. Kaya talagang hindi maiwasan na maisama natin sa mga content natin, no? Or madalas na nating naisasama sa mga content natin yung ating mga alagang aso. Yan, kasi kung tututok ako sa kanila at hindi ko sila isasama sa content, mga kainags, ano, ay syempre mababawasan yung ating pag-upload araw-araw sa ating mga vlogs. Kaya pasensya na po. Pero marami namang iba na nagugustuhan din nila kasi napapansin ko rin ang daming mga comment pagka nagtatanong ako sa inyo tungkol sa mga aso. Dahil ako isang mangmang, walang alam pagdating sa mga breed na may aso. Yan. <laughs> So by the way, mga kainags, ano, nabasa ko rin yung mga comment nyo tungkol sa breed ni Saya, no, yung bagong aso nating dating. Yan. So marami mga nagbibigay ng komento na parang hindi nga raw American Bully si Saya. Yan. So maraming maraming salamat po talaga sa inyong mga comment, mga tips, mga advice, no. Actually ako hindi ko rin talaga alam na ano, alam sa mga wala akong alam sa mga breed-breed na ganyan, no? Kasi kami nung binili namin si Saya, yung ating panganay na prinsesa, siya yung nag-aasikaso talaga. Maraming maraming salamat po sa inyong komento, no. Kung hindi man American Bully si Saya, tatanggapin na po namin kahit na anong klaseng breed siya. Ang importante po ay merong makasama si Sayon. So tulad nung sinabi nyo, sinunod ko na yung balak, yung sinasabi nyo, yung komento nyo na dapat itali ko muna si Sayon bago ko ilabas si Saya para masanay sila sa isa't isa. So ilalabas ko na si Saya ngayon, mga kainags, ano. Diyan ka muna, Saya, na, sandali lang ha. Yan, nakatali siya. Saya! Good girl! Labas tayo? Sayon, meet Sayon, meet Saya, Saya, meet Sayon. Ayan, behave si Sayon, no? Oh, Sayon. Sayon! No? No? Ah, careful ka lang ha. Saya, ah. Ayan, laro silang dalawa para masanay sila sa isa't isa.
Ah, ano ha? Ah, Sayan? <laughs> So, ayan. Dalawa up. Good boy. So, si Saya, mga kainags, na tuwang, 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 tuwa. Ayan, no. So, ito siya, mga kainags, ano. Ayan, no. Sa mga nakakaalam po, no, ano po bang siyang breed? Ano po bang breed si Saya sa mga marurunong sa mga aso, ano, sa mga breeder, sa mga matatagal nang nag-aalaga. Yan po, ano pong breed ni Saya? Sayan, kasi ito si Saya, nakala din namin dati, American XL Bully. Nung kalaunan, hindi pala siya American XL Bully, no? Siya pala isang American Pitbull Terrier. Hey! Kala ko kinakabahan kasi ako pag nilalapitan ni Sayon, baka isang sakma lang ni Sayon to eh. So, yan. So, mamaya update ko na lang kayo, mga kainags, ano. Dali lang muna, tututukan ko lang muna to. Ay, naglalaro na sila. Ay, sandali. Sandali, kukunin ko lang yung ano mo. Nakatali, nakaipit yung tali mo. Dali yung tali mo. Meron lang muna ako ikikwento sa inyo, ano. Kasi nag-post ako sa Facebook, mga kainags. Itong kung saan ako nakapwesto. Yan, kung saan ako nakapwesto dito at doon tayo nakaharap, mga kainags, ano. Yung bakod natin. Dito sa banda na to, mga kainags. Nako, alas 11:30 nung nakaraang ano, no, nung nakaraang Monday. 30 minutos bago mag-Tuesday. Yan yung hinihintay nating dumating si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Dito mismo nagpakita yung Northern Lights, mga kainags, ano. Northern Lights, naku, napakaganda. Habang nandyan yung bakuran natin dito, naku, grabe, mga kainags, talagang sobrang amazed na amazed ako. Grabe yung amazed na amazed ko talaga nung nakita ko yung ano, yung Northern Lights, mga kainags, ano. Northern Lights, oh my God, mga kainags, ano. Ayan, no? Ganda, no? Ang liwanag, oh. Wow, Northern Lights. <laughs> What a beautiful day, mga kainags, oh. Dito lang yan, no? Sa Edmonton, Alberta, Canada, mga kainags, ano. Ito yung bakuran natin, ano? Di ba? Madilim. Tapos yan, ang lakas ng Northern Lights, mga kainags, oh. Wow. Oh my God. Wow! It's beautiful! Oh my God! Look at that! <laughs> Papa-English tuloy ako, mga kainags. Oh, kita ko ganda, oh. Wow! Northern Lights. Oh my God. Northern Lights. Oh my God, oh. Pasensya na kayo, mga kainags, ano. Overacting ako eh. Ay, over ano. <laughs> Over, over. <laughs> Mula sa akin, ganda, oh. Ang ganda, oh. Grabe. Nakakita na ako ng Northern Lights talaga. Oh, grabe, mga kainags, oh. Oh my God. Oh my God. Northern Lights. Ganda, mga kainags, oh. Ayun, oh, ang ganda, no? Wow. Oh, bakuran natin, no? Ito yung bakuran natin. Ayan lang yan, mga kainags, ano? Wow. Beautiful.
Ganda. First time ko makakita ng Northern Lights na mayroong iba't ibang kulay. Kasi usually nakikita ko lang green. At saka sa picture lang medyo malabo pa kasi. Kasi hindi mo pwedeng videohan, hindi mo makikita sa video. Pero sa picture, makikita mo talaga. Pero yung nakaraang Monday mga kainags, ano, yung Northern Lights, tinry kong videohan at nako, kitang-kita sa video. Kitang-kita sa video pati yung pag-iba-iba ng kulay at pagsayaw-sayaw ng mga ilaw mga kainags. Nakakatuwa, first time ko makakita ng ganun. Ganda, grabe. Alam nyo dati kung saan-saan pa ako nagpupunta. Pumupunta kami sa mga malalayo mga kainags, sa may Elk Island, doon sa mga madidilim ang lugar para mas madali mo siyang makita. Kasi nga madilim ang lugar, tapos makikita mo talaga yung ano, sa madidilim na lugar yung mga sumasayaw-sayaw na ilaw na tinatawag nilang Northern Lights. Uy, yung dalawa, ayun na, naglalaro na, nagkakalapitan na. Naman, nagbabanding na. Ano? Yan, ano. Oh, sige, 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 sige. Yan. So, ang ganda mga kainags, ano, first time. Minsan, hinahanap mo yung isang bagay, hindi mo makita-kita. Hinahunting mo yung isang bagay, hindi mo makita-kita, di ba? Pero may mga bagay naman, may mga panahon naman na kung hindi mo na siya hinahanap, hindi ka na interesado sa kanya, saka naman siya magpapakita sa'yo. <laughs> Ay, ano? Pasok ka na? Gusto mo na pumasok? Ha? Ayan, no? Nasasanay na sa'yo si Kuya Sayon mo, oh. Bibili lang muna tayo ng breakfast mga kainags, no? Kasi sila mahal na rin, gusto nila ng ano, breakfast sa MW. Bibili tayo. Eh, kagigising lang ni mahal na Reyna, no? Pero nahihilo pa rin daw siya dahil meron pa siyang jet lag sa biyahe. Bibili muna natin silang dalawa ng breakfast from AMW dahil parang hindi pa nila kayang kumilos. <laughs> Nag-a-adjust pa ang kanilang katawan. <laughs> Galing sa bakasyon mga kainags, ano? Yan. So si Saya nandun, pinapatingnan ko kay mahal na Reyna. Sabi ko, tingnan mo muna si Saya sa backyard. Gusto natin mag-enjoy muna, lubusin muna ni Saya yung kanyang time sa backyard bago natin ibalik sa basement. <laughs> Mabuti na lang mga kainags, ano, meron tayong nakuhang ano, yung coupons doon sa trabaho natin, ano. Yan, bibili tayo nito, no. 2 can dine for $15 yan, no. Pang ano, pang breakfast. Bale, bibili rin tayo para sa atin. Yan. Tapos meron kasi dito paboritong paborito ko to mga kainags, ano, sa breakfast. Bacon and egg, yung sausage and egger. Yan, paborito ko yan eh. Kung ano yung nakikita natin dyan, alam ko yan ang babayaran natin, ano. Yan, tara na. So naalala ko talaga yung unang kita ni Sayon kay mahal na Reyna mga kainags, ano, kagabi? Nako. Tuwan-tuwa si Sayon eh. Damba ng damba kay mahal na Reyna, no? Talagang alam mo yung pananabik ng asong alaga natin, no? Nung makita yung amo niyang matagal na nawala sa kanyang paningin.
Bali, ito lahat ng binayaran natin mga kainags, ano? 28.47 yan, no? Yun, ito na mga kainags, ano? Dala na natin ang ating in-order. Yan. Matutuwa yung dalawa nitong mahal natin. May makakain na sila pagkagising nila. Actually, natulog uli yung mahal na reyna natin eh. Yan. Alright. Make sure kompleto mga kainags. Ano, baka mamaya kulang eh. 1, 2, 3. Ayos, sakto. Bago tayo umalis. Tapos yung iba naman walang kutsara, bigay lang ng bigay. <laughs> Kakamay natin yan pagka ano. Eh buti na lang sa bahay tayo kakain kaya okay lang kahit walang kutsara yung maibigay. Yan, so nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Halika na, kain ka na. Ito masarap to eh. Keger. Hello, good morning mahal na Reyna. Oh, sakit ng ulo muna si magkakain muna kami mga kainags, ano. Ah, ito na yung ano, oh, meron pang ano rito, coupon, oh. Alin? Ah, hindi ko alam yung kay ate. Oh, ito mga kainags. So, order natin yan, oh. Bacon. Oh, kain muna kami mga kainags, ano. Ito yung sinasabi ko sa inyo, exhaust mga kainags, ano. Na ano na, matagal na to. Tingnan niyo naman yung style, no. Oh, talagang halata na, halatang lumang matagal na, ano. So, ito yung dapat kong ayusin kasi pagka ino-on ko to, ano siya, no, hindi siya, ayan, no. Ayan lang, wala, hindi siya gumagana, no. Siguro sira na yung unit na yan. So, yun dapat kong palitan. So, ito yung brand nyo, Progress. Yan, para meron tayong exhaust dito sa basement mga kainags, ano. Tsaka para pag ito si Saya ay dumumi dito sa basement, ay lalabas yung masamang hangin. Ano, Saya, ano, ha? Lalabas yung masamang hangin mo na ilalabas sa iyong katawan, ano, ha? Maligalig din to, eh, oh. Ano, diyan ka muna, ha? Sige, gala-gala ka lang dyan. Nako, ang bango ng bahay, ah. Wow! Si Mahal na Reyna talaga, naglinis talaga ng bahay kaagad, oh. Pagkadating na pagkadating. Ano, sino yung tinatahulan mo? Ha? Ay, may UPS? Narinig kita tumatahol ka, ano, ha? Ah, check natin mga kainags, no, kung ano yung... Ba, naubos ni Saya yung pagkain, ha? Sino ba yung tinatahulan mo, ha? Meron bang nilagay sa, ano? Sandali lang, check natin. Ano ba yun? Ah, hindi meron. Diyan ka lang Saya, ha? Huwag ka lalabas. Stay there, stay there. Ah, meron mga kainags. Package na naman ito ng mga... Ay, bihira. Bangon bahay ngayon, ha? Kaya pala si Sayon, hila-hilata kanina, ano? Ha? Kanina pa kami nag-uusap ng mahal na reyna mga kainags na mag-grocery, no? Kaya lang pabalik-balik dun sa kwarto, parang inaantok uli, ano? Nag-a-adjust talaga yung ano niya. Pagtulog.
<laughs> Hintay ako ng hintay kanina, no, para mag-grocery, mga kainags, ano. Kala ko sasama si Mahal na Reyna. Ayun, nandun, natutulog na naman. <laughs> Ako na lang doon mamalengke mag-isa. Kasi hindi niya pa kaya dahil daw talagang inaantok pa siya ngayon, ano. Natulog uli, mga kainags. Ganun talaga. So tayo na lang muna uli. Baka next week eh makapag-adjust na sila. Bumili ako ng pampinakbet, mga kainags, ano. Papaluto natin kay Mahal na Reyna. Magaling magluto ng pinakbet yun eh. Napakasarap. <laughs> Namiss ko yung mga luto niya. Kaya bumili akong pakwan, mga kainags, oh. Kasi mawawala na rito yan eh. Ano na yan, magtataglamig na, no. Kaya medyo dadalang na yan, makikita sa superstore. Eh, hindi pa ako nakakatikim ngayong taon na to eh. Bago man lang matapos yung taon na to, matikman natin yung pakwan. So yan oh, bumili ako ng laruan ni Saya, mga kainags, ano. Para may laruan naman siya sa basement. Yan ang dalawa. Bumalik nga pala ako dito sa Lucky Store, mga kainags, ano. Nagutom kasi ako eh. Hindi ko na kinaya. Kasi ilang araw na ako hindi kumakain ng kanin. Parang ramdam ko ngayon, feeling ko gutom na gutom ako. Ito mukha na masisira yung aking ano low carb diet ah. Kain muna tayo, mga kainags. Sarap. Parang lagi akong gutom. Kahit na anong gawin kong kain ng mga itlog, tinapay, gutom pa rin talaga ako. Parang nahirapan ako ah. Pero okay lang yung paminsan-minsan kain naman tayo ng kanin para hindi tayo mabigla, mga kainags, ano. Ayun si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Nagluluto ng ating pinakbet. Yan, medyo malungkot pa siya ngayon kasi kakauwi lang ng Pilipinas. Eh, alam nyo naman, nag-enjoy sa Pilipinas kasama yung family niya. Eh tapos ngayon nandito sa Canada, biglang tumahimik. Ayan ah. Siyempre mga kainags, ano, alam nyo naman kung gaano katahimik dito sa Canada, ano. Ayan ah. Kaya pagka nanggaling ka ng Pilipinas, eh, nasanay ka na maraming tao doon, maingay, masaya. Tapos eh, pagpunta mo dito sa Canada, mga kainags, siyempre medyo malungkot. Kaya yung ating mahal na mahal na reyna, ayan, oh, malungkot yan eh. Parang ano, nabigla. Kasi lagi niya kasama yung mga kapatid niya, yung nanay niya, yung sinanay, yung biyenan ko. Tapos biglang suddenly, wala na. <laughs> Siyempre ganun talaga. Ganun talaga, mga kainags, ano. Nag-a-adjust. Yan, kasi dito sa Canada, mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, tahimik kasi dito eh, tahimik. Kaya kung ano yung nakikita nyo rito, kaya madalas ako lumabas, napapansin nyo naman. Especially pag ganitong fall na, nako mga kainags, ano. Pagka ganitong fall na, medyo malamig-lamig na, mabilis nang dumilim, Malungkot mga kainags, ano? Especially doon sa mga kababayan natin OFW dito sa Canada, mga temporary foreign contract worker. Nararamdaman ko yung nararamdaman nyo na hindi nyo kasama yung family nyo. Medyo malungkot talaga. Pero ganun talaga, no? Sakripisyo lang mga kainags. Tiis. Tiis lang talaga. Para sa tagumpay. Tagumpay! <laughs> Hindi ako makabirit eh. Kasi maririnig, no? <laughs> May tao sa kapitbahay. Baka akala niya, baka mag-report sa pulis, sabihin niya eh, merong nagwawala rito sa kapitbahay ko. Parang nasisiraan ng ulo. <laughs> Putang, pati pagtawa, pigil na pigil eh. <laughs> Ay, ay, sakit. Sakit sa tiyan pag pinipigil yung tawa. Oh, so magko-coffee muna ako mga kainags, ano? Kasi nilakad ko lang uli si Sayon eh. Yan oh, dalawang beses kong nilakad, isa umaga kanina, isa ngayong hapon. Ay, cute-cute niya. Ako, pangtanggal ng stress mga kainags, ano? Ang cute-cute niyan. Kaya lang, may stress lang tayo nito pag nagngat-ngat na naman to. <laughs> Ano, ay, nako, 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 nako. Ano, ano. Kita nyo naman mga kainags, oh. <laughs> Ano, ang lambing na niyan, ha? Lambing-lambing na. Oh, kita nyo naman mga kainags, parang anak natin eh, no? Na naglalambing sa papa nila na nanood lang ng TV, nagre-relax, no? Ako, sino ba naman ang hindi matatanggal ang stress dito sa batang gwapo-gwapo na yun? Ay, ganda-ganda niya. Ano? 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 <laughs> Kita niyo naman, naglalambing mga kainags, oh. At home na at home, ramdam na ramdam niya yung pagmamahal na binibigay natin sa kanya. Hmm? Oh, ay, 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 ay. Huwag mo sisirain yan, patay tayo. Uy! <laughs> Tumbling-tumbling pa. Papakitang gilas. Nako po, Panginoon. Napakasaya. Saya. Yan si Ate Pia. Oh. Saya, bagong laruan mo. Ah. Oh, toys mo. Yan oh. Yan. Tuwan-tuwa ah.
Si Zion.
Te, bayaran mo na lang ako ah. Binili ko yan eh. <laughs> Ha?
Si Zion meron?
Wala eh. Meron na siyang laruan doon eh. Yan, para meron laruan si Saya rito. Ano, Saya? Yan, sige, laruan mo na yan. Laruan mo na yan. Sige na. O, laruan mo na. O, yan o. Patulong ka sa Ate Pia mo o. Eh, mahal na panganay na prinsesa. Yan. Yan ba yung nabili sa Lazada ni mo? Pinadala mo? Ganda ng mga damit pala sa Lazada, no? Yan, nung umuwi yung ating <laughs> mahal na reyna, o panay ang order ni panganay na prinsesa para sa Lazada para mapadala rito. Kasi mas mura raw sa Lazada eh, kaysa dito. Yan yung suot niya ni pantulog. Lolo. Lolo, lolo, lolo.
Lolo. <laughs> Natakot mo naman si Saya eh. Ayan oh. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na. <laughs> So maraming salamat ma sa luto mo ah. Thank you. So ito na yung luto ni Mahal na Reyna, mga kainags oh.
Kasi ito, di ba nga maglinis ng bahay, hindi
<laughs> Yan.
yung bahay.
Sarap oh. Wow. So tara, kain na tayo ma.
Kain ka na.
Ha? O tara, let's go. Kain tayo mga kainags. Kuha lang tayo ng mga plato. Ay, nandun pala yung mga plato.
Ano yung pagkain?
O ayan, so tara. O ayan, sige, kain na tayo. Kain na tayo. Paborito mo yan, di ba? O tara na. Salamat tayo kay Mama. Nandito siya. Kasi nung wala si Mama eh, puro itlog ang kinain natin. Itlog na nilaga, itlog na pinarito. Ayan. Buti na lang dumating si Mahal na Reyna. No? Nakain tayo ngayon bagong luto niya.